Samantala, ilang mga flood control project rin ang sinuri ng PTV News sa bayan ng Ilagan sa Isabela. Ito ay matapos ang mga ulat na tila may mga delayed umano na proyekto sa lugar. Samantala, alkalde ng bayan dumepensa sa issue ng koneksyon niya sa mga proyekto. Nagbabalik si Isaiah Mirafuentes.
Kapag may bagyo, Isabela ang isa sa binabantayan. Malapit kasi ang lalawigan sa Cagayan River na umaapaw tuwing malakas ang pag-uulan. Nakaharap din ang probinsya sa Pacific Ocean. Isa sa labis na naapektuhan ang bayan ng Ilagan.
Natatakot po kasi kami dahil lumalaki po yung ilog, gumuguho po yung lupa. Mas lalo po may mga anak ako.
Base sa pagsusuri ng PTV News, halos lahat ng proyekto dito ay hawak ng kontraktor na nagngangalang Dragon 12 Builder and Construction Supply, na napag-alamang pagmamayari mismo ng kapatid ng alkalde ng Ilagan, Isabela na si Mayor Jose Marie Diaz. Ayon sa ilang mga ulat, tila may mga delayed projects sa lungsod. Ang mga alegasyon naman, sinalag mismo ni Mayor Diaz. Wala raw siyang kinalaman na negosyo na pagmamayari ng kanyang kapatid.
Unang-una sa lahat, kahit kapatid ko po yan, kontrato, kumpanya po niya yan, wala akong involvement yan.
Giit niya, hindi siya kumuha sa kapatid niya bilang contractor, kundi DPWH ang kumuha.
Walang involvement ang city government sa project ng national government. So, walang conflict of interest dito. Hindi kami ang nagpondo rito, hindi kami ang nagpabid. Ang nagpabid rito is a national government.
Nanindigan ng alkalde na napakikinabangan na ang mga flood control projects sa Ilagan. Pero aminadong dismayado sa mga kumakalat online na tila korupsyon sa flood control sa kanyang lugar. Isaiah Mirafuentes para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.